Pinawisan ng kilikili ko, inasimbol ko. Ay, ingatan mo ron. Ay, pinawisan ng kilikili ko, inasimbol ko. Guys.
Bagong bili kasi ito, oh. Ayan.
Masarap yun, basta masarap. Dito ka, saan kaya ito? Nakalimutan.
Nagsamok-samok na ako dito sa kitchen kasi tapos na ako dun sa taas.
Nakalimutan lang nagbigay dito sa isa.
Nang ano?
Yung ganun. Dito lang sa isa meron.
Nasaan ang karton nito?
Mm.
Meron kasi. Oh, sabi mo, nakalimutan.
Yan, yan. Wala dyan. Sa kabila. Ito yung plastic.
Hi, naghanap siya ng tornilyo.
Nakin na. Videoan mo ako. Paano ilagay yun? Paano yung papel? Ganyan?
Malamang, kay dyan ang butas.
Patingin niya.
Nag-assemble siya ng bagong lalagyan ng, pag, ng kanin, ng pagkain. Dapat naka-straight yan, hindi yan dapat nakabaliko. Kaya pag ibaliko mo yan, mahirapan ka. Nakabaliko, day ho.
Wait lang.
Hala!
Ano?
Nakikita yung mukha niya, day. Salamin. Salamin, salamin. Ipakita mo sa akin ang kagandahan ni Ilocanang madaldal.
Yeah. Ayan. Yung, yung doon, iiwan mo na. Ay, por Diyos santo. Hindi ma-shoot. Ano ba yan?
Virgin kasi.
<laughs> Ikaw nga, palit tayo.
<laughs> Wala ka dyan.
<laughs> Pinawisan. Eh. Tapos, saan na yun?
Ayan siya.
Yan. Tapos, ito. Yan. Diba? Anong, ano yan?
Ayan. Ilagay ang takip dyan.
Simbulin pa tayo natin. Simbulin pa tayo natin.
Ano kaya ang ilagay dyan, uy? Ay, ambot.
Andun man sa ano, sulat-sulat, ano yun?
Nakasimbol pa siya ng isa pa.
Pang ano naman to. Kala ko lagayan ng ano kanina to, prutas. Kasi may hawakan sa loob. Tingnan nyo.
Para kasi dapat to sa Eid. Kaya lang,
Nakalimutan.
hindi man nagpaluto dito nung Eid. Walang pagkainan dito nung Eid. Dinner lang meron.
Kung ulitaw, adlaw gabi, pirmi postura.
Tapos ano lang, mga fatire.
Hmm.
Ayan na.
Kung pinapilit
Di ba? May isa pa, guys. Ito pa. Saan na yung hinahanap ko?
Basta mga Pinay all around gid na.
Ito na naman, baka virgin. Mhm.
Seryoso siya guys, tingnan mo yung mukha niya.
<laughs>
Seryosong seryoso siya.
Hindi nga ma-shoot.
isa pa man, maon.
Ay, hindi pwede to. Ay, hindi. Ay, bakit?
Shoot!
Ay, shoot mo.
Pwede mo siyang gawing salamin.
Bakit ganito? Bakit ganito? Siya.
Nag... Seryoso siya guys, no?
Mm. Hindi pwede dito, oh, kasi ma... Parang ano ito?
Day dawata na, tiningnan ko nga si kong gugma.
Agoy.
Ako kasingkal, nga sa kadugay gilubutan na.
Unahin ko doon.
Sagig ayaw laom.
Makabaliktad man. Makabaliktad, guys. Baliktarin natin.
Gugmang way preno preno. Sumubra na nangin.
Ilagay doon. Lagay dito yung tubig. Tapos,
Pwedeng lagyan ng konti, no?
Alam ako.
ha? Ayan na, oh. Ayan na siya. Yan na yung inassemble niya.
Oh. Yeah.
Daan nyo na lang sa kanta.
Yeah. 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 Squeezan mo ako ng lemon din. Idana, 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 idana. Idana, idana.
Ah. Uh,
Pinawisan, pinawisan ng kilikili ko minasimpol ko. <laughs>
Oy, ingatan mo ha.
Ay, pinawisan ng kilikili ko minasimpol ko. Guys.
Panginabuhi ang panagsaon kay pobre man lang ang namat-an ko nga ginikanan. Wow!
Derte!
Ang tanan, di anang tanan, malipayon ang akong nanay, tatay, igsoon. Ang importante, simple man lang sa kahitasan. Awa. Okay, let's put the green rice. Kaya maghimo ko tapos. Asan lalagay ko ng green rice?
Um, English challenge ba?
Ha?
<laughs> English challenge.
Ah, ah, ah. Tapos?
Ikit eh, mag-usap sila nakatulong English lang.
Ah.
Hindi pwede sa Tagalog.
Wala yun. Talo yan sila sa amin pag dito sila magpapa-challenge.
<laughs>
Maubos pera nila. Aron mabuhi. Bismillah.
Green rice na maalat.
Our kitchen is a mess.
<laughs> Yung green rice talaga. <laughs> Hindi ko makalimutan.
Bakit?
Ha?
Bakit?
Wala.
Anong meron?
Maalat. <laughs> Yung manok maalat.
And let's put the chicken. Chicken manok.
Chicken banana. Chicken banana.
Ay, di, chef ka na talaga.
Oo. Oo na lang.
Okay. Ito, butang sa sakan.
Gabi.
Saging kamuti ang among pagkaon nga mga lagod kuno.
Ang among pagkaon. <laughs> Sa kalikod karon. <laughs>
Uy! <laughs> Hello!
Nakita ko kasi aron mapun.
<laughs> Oh.
Ala.